Magandang umaga mga Horebians! Ako ay si Jacob Christian Descallar Mata at ang pagkain para sa araw na ito ay ang Fresh Garden Salad!
Good job.
Mata at ang pagkain ko para sa araw na ito ay ang Fresh Garden Salad o ensalada. Ngayong araw na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga magagandang sekreto sa pagkain ng fresh salad. Ang dahilan sa palagay ko kung bakit malusog ang salad ay dahil sa mga gulay at prutas na ginamit dito tulad ng lettuce, pipino, kamatis, carrot, um, mangga, ubas at marami pang iba. Para sa aking portfolio, magbibigay ako ng mga dahilan kung bakit ang mga salad ay napakalusog. Una, ang mga gulay at prutas ay mga glow foods. Sila ay nagpapatalas ng mga mata, nagpapakinis ng balat, nagpapakintab sa mga buhok, at marami pang iba. Pangalawa, maraming masustansyang pagkain para sa katawan. Ang prutas at gulay ay puno ng mga bitamina at mineral tulad ng vitamin A, B, C at D. Halimbawa, ang carrot ay mapagkukunan ng vitamin A o beta-carotene. Ito ang nagpapatalas ng ating mga mata. Mayroon din itong fiber, vitamin K, potassium, antioxidants, vitamin B six, at marami pang iba. Pangatlo, nagbibigay ito ng lakas sa ating mga ngipin, buto at muscles ng katawan. Pang-apat, ang mga dahon ng gulay ay ang pangunahing pinagmumulan ng fiber sa katawan. Ang fiber ang tumutulong sa paglilinis ng dumi sa katawan lalo sa ating araw-araw na nagpagbabawas. Panglima, nakakatulong ito sa pag-iwas sa maraming malubhang sakit sa katawan tulad ng high blood, sakit sa puso, stroke, at cancer. Pang-anim, nagbibigay ito ng protection laban sa mga sakit, impeksyon at mikrobyo. Tumutulong din ito sa mabilisang paggaling ng mga sugat. Pampito, ito ay mga pagkain nagpapatalino sa atin.
Pangwalo, ang mga prutas at gulay ay may taglay na healthy fats na tumutulong sa pagkontrol ng timbang ng tao at maiwasan ang sakit na obesity o ang labis na pagtaba. Ang obesity ay maaaring mauwi sa maraming sakit tulad ng heart attack, stroke at iba pa. Iyon ang mga dahilan kung bakit malusog at masustansya ang mga salad. Hindi lang iyan, simple lang ito gawin at ihanda. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang aking sariling recipe ng fresh garden salad. Una, ihanda ang mga prutas at gulay na gamitin. Huwag kalimutan hugasan ng maigi ang lahat ng ito. Lettuce, pepino, kamatis, mangga, ubas, carrots, keso, itlog, at marami pang iba. Pangalawa, hiwain sa maliit na piraso upang madaling kainin. Pangatlo, ayusin ang mga rekado sa isang lalagyan. Sunod ang carrots. Tapos ang itlog. Mangga. Sunod ang ubas. Ang panghuli, keso. Maaari nang kainin ang ating fresh garden salad. Dapat kumain tayo ng salad araw-araw.
Good job, Kuya Kobe.
Magandang umaga mga Horebians! Akong name